Ang isa pang litrato, sa karaoke room naman, at may kitang-kita na pakete ng sigarilyo. Agad itong sumabog online. Hindi lang basta pinagbintangan na siya ay umiinom at naninigarilyo. Tinawag pa siyang walang direksyon, suwail, at masamang ehemplo sa mga bata. Sa bansang tulad ng South Korea, napakataas ng moral standard sa mga celebrity. Para sa isang 13 years old, ang ganitong klase ng eskandalo ay halos hindi katanggap-tanggap. Ngunit sa halip na humingi ng tawad, lumaban si Sae-ron. Sa social media, pinabulaanan niya ang mga akusasyon. Anya, "Kung naging mabuti ako, ang mga naniniwala sa akin ay maniniwala pa rin. Ang mga naiinggit sa akin, kahit anong paliwanag ko, ay hindi makikinig sa katotohanan." Pagdating ng 2018, muling nalugmok ang kanyang imahe. Isang malaking fanpage sa Twitter ang biglang nagsara at nag-iwan ng misteryosong mensahe. "Sana sa 2018 ay ikaw pa rin ang Kim na minamahal ng lahat." Nag-umpisa ang espekulasyon. May nagsabing hindi raw pinapahalagahan ni Sae-ron ang mga regalo ng fans. May nag-akusang itinapon o niregalo niya sa iba ang mga ito. Walang matibay na ebidensya, pero sinamantala ng publiko ang pagkakataong ito upang muling batikusin siya. Sumunod ay ang biglaang pag-alis niya sa Dear M, isang spin-off ng Love Playlist. Sa halip na ipagpatuloy ang kwento ng kanyang karakter, nagbitiw siya sa proyekto at sinabi lamang na may pagkakaiba sa pananaw. Hindi ito naging sapat para sa publiko. Kumalat ang chismis na nainis daw siya sa pagkakasunod-sunod ng pangalan sa cast list, isang sensitibong issue sa Korean showbiz. Ayon sa haka-haka, hindi niya matanggap na nauuna sa listahan ang mas baguhang artista tulad nina Park Hye-soo at Jaehyun ng NCT. Noong 2021, habang nasa variety show, nahuli siyang nagsalita ng hindi maganda matapos mahirapang makahuli ng isda. Bagamat katawa-tawa para sa iba, binigyan ito ng masamang kulay ng publiko. Idinagdag pa ito sa listahan ng kanyang mga pagkakamali. Maging ang kanyang ina ay nadamay sa batikos. Sinabing simula ng bata pa siya'y walang sapat na gabay sa pagpapalaki sa kanya. Walang pahinga si Sae-ron. Sa murang edad ay nagtrabaho na siya ng walang humpay, ngunit sa halip na pag-unawa, puro panghuhusga ang kanyang natanggap. At dumating ang pinakamatinding dagok sa kanyang buhay. May 18, 2022, nagdulot ng kaguluhan sa Gangnam nang isang kotse ang bumangga sa iba't ibang istruktura, poste, generator at iba pa. Walang iba kundi si Sae-ron ang nasa likod ng manibela. Nawala ng kuryente ang buong lugar at humina ang operasyon ng mga negosyo at trapiko. Sa halip na magpakita ng responsibilidad, sinubukan pa raw ni Sae-ron na tumakas. Nahuli siya at lumabas sa test na may 0.2% na blood alcohol content. Lampas sa legal limit. Lumaki ang galit ng publiko. Tinanggal siya sa mga proyekto gaya ng Trolley at Blood.